Nakadiskubre sila ng kakaibang bagay habang nangingisda. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz TV. Ano ang iyong pinaka nakakapaniwalang karanasan habang nangingisda? Kung itatanong mo ito sa mga mangingisda, ay siguradong mahirap paniwalaan ang kanilang kwento. Kaya narito ang mga pinakakakaibang natuklasan ng mga mangingisda sa buong mundo. Una ay simulan natin sa higanting perlas. Sa loob ng 10 taon, ano ang gagawin mo kung makakakita ka ng kumikinang na bagay sa baybayin? Marahil ay dadalhin mo ito sa isang eksperto upang makita kung may halaga ito. Ngunit nagbago ang buhay ng isang mangingisda mula sa Pilipinas nang siya'y makakita ng isang napakalaking perlas na may bigat na 75 pounds at itinago niya ito sa ilalim ng kanyang kama. Oo, sa loob ng 10 taon, nananatili ang perlas sa ilalim ng kanyang kama. Ang dahilan? Inaakala niyang ito ay isang talisman, ang tagapagdala ng magandang kapalaran, kaya't natural lamang na itago niya ito sa ilalim ng kanyang kama, sa pag-asa na magdadala ito ng swerte sa kanyang pamilya. Gayunpaman, hindi alam ng mangingisda ang tunay na halaga at kahalagahan ng perlas sa loob ng mahabang panahon. Hindi ito naging malinaw hanggang sa 10 taon nang ilabas niya ito sa mga lokal na mga opisyal sa turismo. Ang potensyal na halaga nito ay umaabot lang naman ng $100 million. Kung ito ay mapapatunayan na orihinal, maaaring magiba nito ang mga record, lalo na ang dating pinakamalaking perlas na kilala bilang Pearl of Laochu. Hindi lang mabigat kundi umaabot rin ito ng 2.5 talampakan at isang talampakan ng lapad. Alam mo ba, ang mga perlas tulad nito ay hindi nabubuo mula sa mga butil ng buhangin tulad ng iniisip ng karamihan, kundi nabubuo mula sa mga kabebe laban sa mga parasite. Sa paglipas ng panahon, naglalabas sila ng mga layer ng calcium carbonate na sa huli ay bumubuo ng mga kumikinang na alahas, kaya't nakakamangha ang halaga ng mga perlas. At narito rin ang orange pearl. Dahil nga't nasa usapang mga perlas na tayo, narito ang isa pang mangingisda na nakatuklas ng isang nakakamanghang bagay noong 2021. Ang isang lokal na mangingisda na si Hai at ang kanyang kapatid ay nakatuklas ng isang nakakagimbal na bagay habang naglalakad sa tahimik na baybayin ng Tamarat Province sa Thailand. Nakakita sila ng isang kabebe. Sino ang mag-aakala ng mga kabebeng ito? Habang nililinis ang mga kabebe, ito pala ay isang pambihirang orange pearl na mas malaki pa kaysa sa isang kalahating piso at may bigat na 7.6 grams. Kilala ito bilang isang Milo Pearl, isang mahalagang ginto na nabubuo sa loob ng balat ng malaking Milo-Milo snail.
Hindi tulad ng mga perlas sa mga talaba na karaniwang nabubuo, pero may isa pang nakakagulat na bagay sa kwento. Sinabi ni Hai na ilang araw bago ang kanilang natuklasan, may kakaiba siyang panaginip. Sa kanyang panaginip ay may isang matandang lalaki ang nakaputi at may mahabang bigote ang nag-udyok sa kanya na bisitahin ang baybayin upang tanggapin ang isang regalo. Naniniwala naman si Hai na ang kanyang panaginip ay isang gabay na nagdala sa kanya patungo sa perlas. Marahil isang Diyos na nagpapakita ng landas upang makaahon sa kahirapan. Ang discovery ng perlas ay nagbigay ng malaking pagbabago sa buhay ng kanyang pamilya nang iangat ang halaga nito sa $290,000. Ang perlas ay magdudulot ng komportableng pamumuhay sa pamilya. Sa katunayan, maaaring tumaas pa ang halaga nito hanggang sa $300,000 at maraming nag-aalok na bilhin ito, kabilang ang isang buyer mula sa China na nagpakita ng interes at naglakbay pa patungong Thailand upang personal na tiyakin ang kahalagahan at kasanayan ng perlas. Nag-alok siya ng $330,000. Siyempre, wala nang makakatiis sa ganoong presyo at ito'y naging gabay upang makaahon sila sa kahirapan. At narito rin ang abandoned building. 2 taon ang nakakaraan, isang kakaibang tanawin ang sumalubong sa taga El Salvador. Bigla na lamang lumitaw ang isang iniwang gusali sa magandang baybayin ng Lona. Hindi ito isang pangkaraniwang gusali kundi isang villa. Ang villang ito ay dating tinatawag na Hotel Puerto Ventura na itinayo ng mga 28 years na ang nakakaraan. Ang kakaibang bahagi nito ay matatagpuan mismo sa buhangin ng beach. Itinayo upang mangakit ng mga turista sa kanyang, ngunit sa paglipas ng panahon ay napagtanto na sobrang lapit lang pala nito sa dagat na naging madaling maapektuhan ang gusali sa matindi at mapaminsanang puwersa ng karagatan. Ang eksaktong dahilan ng pag-iwan nito ay patuloy pa rin pinag-uusapan. Ito ba'y dulot ng bagyong Mitch noong 1998 na kilala sa kanyang nakakapinsalang epekto sa El Salvador o ang patuloy na pag-atake ng alon ng karagatan at maalat na hangin ang nagdulot ng kanyang pagkasira? Ang gusali ay dating tahanan pa nga ng isang simbahan, ngunit sa kasalukuyan, ito'y bahagi na lamang ng kasaysayan, bahagi na ng mga alaala sa nakaraan. Ang villa ay nananatiling nakatayo ngayon, bahagyang lumubog, ngunit ito ay naging isang atraksyon para sa mga turista. Dahil meron itong peligro sa pagguho ng gusali, ang ilang mga bisita ay naglalakas loob na sumilay sa loob nito upang kunan ng litrato para sa social media. Gayunpaman, ang ilang mga lokal tulad ni Corelia Stali ay nagtataglay ng tamang distansya dahil sa kanyang kwento ng multo na bumabalot sa gusali. Sinasabi ng mga lokal na mayroong matangkad at madilim na anino ang nagpapakita sa paligid ng gusali tuwing gabi. At narito rin ang fish with neon flesh.
Kung ikaw ay isang mangingisda, marahil ay alam mo na ang isdang ito na kilala rin bilang buffalo o coloscod. Ito ay isang kahangahangang nilalang na maaaring hulihin ng isang mangingisda sa mga tubig ng Hilagang Amerika, mula sa Escoman Island hanggang sa Baja California, Mexico. Ang isdang ito ay kakaiba dahil sa kanyang neon blue na laman. Oo, tama ang iyong narinig. Kakaibang berde ang kulay nito. Karaniwang ito ay kilala sa kanyang kulay kape, pula o kulay abo na balat. Ngunit ang 20% ng isdang ito ay mayroong neon blue na kulay sa loob at labas. Ang kakaibang kulay na ito ay dulot ng isang biopigment na tinatawag na biliverdin. Ngunit ang tanong kung bakit lamang ang ilan sa kanila ang naapektuhan ay isang bagay na patuloy pa rin pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Ang kulay na asul ay kadalasang makikita sa mas maliit na babaeng isda na matatagpuan sa mababaw na tubig. Ngayon, maaaring iniisip mo na dahil sa kanyang kakaibang kulay, hindi ito masyadong masarap kainin. Gayunpaman, ang blue buffalo ay kinakain at nagiging puti kapag niluluto. May ilang mga tao na gustong-gusto pa ang lasa nito. At narito rin ang dolphin at human anglers. Tingnan mo na lang kung paano tayo nabibighani sa kahit anong cute na hayop na ating nakikita sa kalikasan, kabilang ang mga dolphin at iba pang nilalang sa karagatan. Gayunpaman, may ibang idea ang mga lokal sa maliit na bayan ng Laguna sa Santa Catarina, Brazil. Narito ang isang interspecies cooperation na nagaganap ng mahigit isang siglo. Ang mga lokal na mangingisda sa bayang ito ay bumuo ng isang natatanging partnership sa mga wild bottlenose dolphins, lumikha ng isang symbiotic relationship kung saan parehong panig ay nakikinabang ng malaki. Ang nakakamanghang cooperation ito ay kasama ang mga 20 bottlenose dolphins na aktibong nagtatrabaho kasama ang mga mangingisda. Ang mga dolphins na ito ay maingat na inaakay ang mga isda ng mullet palapit sa mangingisda na naghihintay sa malabong tubig. Habang itinutok ng mga dolphins ang mga isda, binibigyan nila ng tiyak na senyales, karaniwang isang malalim na paglubog, para ipaalam kung kailan at kung saan dapat itapon ng mga mangingisda ang kanilang mga lambat. Sa mga nakaraang dekada, ang nakakaepektibong paraang ito ay naging mahalagang bahagi ng mga paraan sa pangingisda sa Laguna at malaki ang dependensya ng mga lokal na mangingisda sa katalinuhan ng mga dolphins para sa kanilang panghuhuli. Gayunpaman, hindi lang ito nakakatulong sa mga mangingisda. Sa katunayan, ang pagsasaliksik ay nagpapahiwatig na ang mga dolphins na kasangkot sa partnership na ito ay may 100% mas mataas ang rate na pag-survive kumpara sa mga hindi sangkot ng ganitong ugali. Bagamat hindi ito tila malaking numero, malaking bagay naman ito sa kalikasan. Ang mataas na rate na ito sa kaligtasan ay itinuturing sa mas malapit na kalupaan sa pagpapababa ng panganib. Binibigyan din ng mga dolphins ng kahalagahan nang hindi alam kung saan pupunta ang isang isda pagkatapos itapon ng lambat, at minsan ay inaagaw pa mismo ang mga isda mula sa lambat.
At narito rin ang Blue Lobster. Napakaswerte ang isang mangingisda mula sa Ireland na ang pangalan ay Stuart Brown mula sa Bangor Co Down ay nagkaroon ng nakakamanghang discovery. Isa itong bihirang blue lobster sa Beast Loch sa Northern Ireland noong Pebrero ng nakaraang taon. Nadakip ni Brown ang blue lobster at mas lalong nakakagulat ang katotohanan ito ay ang ikalawang huli niya na ang lobster sa parehong lugar paglipas ng ilang buwan. Ang paghuhuli ng isang blue lobster ay napakabihira at ayon sa ilang marine biologist, ini-estimate ang tsansa nito sa kahabaan ng 1 milyon. Ang kabihirang ito ay dulot ng isang genetikong anomaly na nagdulot ng sobrang produksyon ng isang particular na pigmented sa balat ng lobster na nagbibigay nito ng kakaibang asul na kulay. Sa kabila ng kakaibang itsura, ang blue lobster ay katulad lamang ng ibang lobster sa aspeto ng ugali at tirahan. Si Brown ay isang veteranong mangingisda nang siya ay 11 taong gulang pa lamang at may negosyong seafood ay nagulat sa pagkakatagpo niya sa lobster na ito sa parehong lugar sa ikalawang huli. Binanggit niya na karaniwang umaalis ang mga lobster sa iba't ibang bahagi ng loch pagkatapos magpalit ng kanilang balat. Ngunit itong partikular na blue lobster ay nananatili sa lugar at parehong asul pa rin kagaya ng dati. At narito rin ang underwater goblin. Noong makaraang taon, si Roman Fedorov, isang mangingisda sa malalim na karagatan na nakabase sa Russia, ay nagkaroon ng nakakamanghang huli, isang bihirang goblin shark. Ang nakakamanghang pagsikat na ito ay nakakuha ng malaking atensyon. Tinatawag ang mga nilalang na ito na living fossil dahil sa maaari silang matrace pabalik sa pamilya na mga dinosaur, isang lahing mga shark na umaabot ng 125 million years na naninirahan sa kailaliman sa higit na 300 talampakan. Ang mga nilalang na ito ay may malapad na ilong at kakaibang pinkish na balat na nagpapakita ng kakaibang itsura. Kadalasang napapansin ang mga goblin sharks sa tabi ng baybayin ng Japan at tinatawag ang kanilang pangalan dahil sa pagkakapareho sa mga mythical na goblin sa Japanese folklore. Ang uri ng dark arc na ito ay karaniwang matatagpuan sa ilalim ng karagatan kung saan mas stable ang temperatura kumpara sa ibabaw ng tubig na maaaring magkaroon ng mas malaking pagbabago sa temperatura. Ang mga goblin shark ay nabubuhay sa mga deep sea environment na kulang sa sikat ng araw, lumilikha ng mababang liwanag para makapag-survive dito. Nagkaroon sila ng mga sensor na tulad ng espesyal na mata upang mag-navigate at matuklasan ang kanilang prey sa mga madilim na lugar. Ang timbang ng goblin shark ay maaaring mag-iba, ngunit karaniwang ito ay itinuturing na isang medium size na uri ng shark. Ang mga adult na goblin shark ay karaniwang may timbang na 200 kilo. Bagaman limitado ang datos, ay iniisip na ang mga goblin shark ay maaaring magkaroon ng relasyon na may mahabang buhay na posibleng umaabot ng ilang dekada. At narito rin ang pinakahuling listahan, ang rare ribbon fish.
Sa Inland Sea ng Seto sa Japan, naganap ang isang bihira at nakakamanghang pangyayari nang hulihin ng isang lokal na mangingisda ang isang ribbon fish, isang uri ng isda na karaniwang matatagpuan sa iba't ibang lugar. Ang matipis na ribbon fish ay karaniwang naninirahan sa Sea of Japan at sa partikular na baybayin ng bansa. Ang hindi karaniwang paghuli ng ribbon fish sa Inland Sea ay isang malaking sorpresa dahil ito ay malayo sa karaniwang saklaw ng species. Ang ribbon fish ay kilala sa kanilang kakaibang mahabang katawan at makinang na anyo na tila parang ribbon, kaya't malinaw kung paano sila nakakuha ng kanyang pangalan. Ang paghuli ng partikular na ribbon fish sa Inland Sea ay nagpapahiwatig ng malaking pagbabago sa kanilang pattern ng migration o isang bihirang kaso ng paglawak ng kanilang tirahan. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang nagbibigay daan para sa mga pagsusuri at pag-aaral ng kanilang pag-uugali at paglipat, kundi nagdudulot din ng pag-asa na maaaring maging sanhi ito ng masusing pagpaplanong pang-ekolohiya para sa pagpapahalaga sa kalikasan ng Seto Inland Sea. Isa itong magandang halimbawa sa pagbibigay ng inspirasyon sa pagsusulong ng pangangalaga sa kalikasan. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinakakakaiba? Comment mo yan sa baba ng video para malaman ko rin. At see you next time!